Binabantayan na ng Armed Forces of the Philippines ang mga illegal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga Chinese nationals. Samantala, gumagawa na rin ng mga hakbang ang mga tropa ng pamahalaan upang lalong mapalakas ang depensa ng bansa. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Ginagawa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga komprehensibong hakbang sa pagpapalakas ng depensa ng bansa. Alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pagtuunan ng A F P ang external threats. Sa pagbisita ng Pangulo sa fifth Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela, ipinaalala nito na maging handa.
That's why yung Armed Forces of the Philippines is trying to keep up with the times. As you can see, we also transitioned to having cyber as a fourth domain of operations along with land, air, and sea.
Kaugnay nito, nakabantay din ng A F P sa mga sunod-sunod na napaulat na iligal na aktibidad sangkot ang mga dayuhang Chinese. Pinakahuli nga ay ang sinalakay na iligal na POGO o scam hub sa Porac, Pampanga. Pero para sa A F P, hindi pa masasabi na direktang banta ang mga ito sa seguridad ng bansa.
Ang sabi nga natin dyan, these are uh, contemporary security challenges. So titignan talaga natin lahat kung ano yung implications nito towards natu- national security. And uh, going back to that premise, no, that the Armed Forces of the Philippines will have the necessary contingency measures for these things.
Right now, we are looking into deeper connections of the POGO for other violations which may go beyond common crimes.
But it can, can it be considered as national threat?
We haven't yet reached the point.
Tutulong naman ng A F P sa investigasyon sa umano'y Chinese military uniform na nakuha sa iligal na POGO sa Porac at may tatak na P L A. Ayon sa A F P, posibleng ginagamit lamang itong props sa mga online transaction, lalo't kilala ang naturang scam hub sa mga iligal na aktibidad.
We are trying to look at the veracity of the report, whether they're legit uniforms. And these are also very few in number, no, to be part of a troop. So we do not want to, con- uh, to unnecessarily cause panic to the general public.
Samantala, muling dumami ang mga barko ng China sa West Philippine Sea mula sa one hundred twenty-five noong May twenty-eight hanggang June three. Umakyat ang bilang sa one hundred forty-six nitong linggo. Pinakamapapansin dito ang pagdoble ng bilang sa mga warship ng P L A Navy na dalawampu't dalawa. Ayon sa Navy, maaaring dahil ito sa ginawang military drills ng P L A Navy sa Sabina Escoda Shoal noong nakaraang linggo, kung saan sa kauna-unahang pagkakataon nga ay idineploy ng China ang kanilang hovercraft. Muli namang iginiit ng Philippine Navy na anumang presensya ng mga barko ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay illegal, pero patuloy na nakabantay dito ang mga asset ng bansa.
Their presence by itself is already escalatory.
Whatever actions they do in furtherance of their illegal, coercive, aggressive, and deceptive presence will only point out that they have no right to be within our exclusive economic zone.
Muli namang pinuna ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang ten dash line ng China at tinawag itong provocation. Sabi ng kalihim, nililito lamang ng China ang publiko patungkol sa totoong issue sa West Philippine Sea. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.